Sa mga karagdagan nating balita, ang National Food Authority hindi na nagagampanan daw ang tungkulin nito sa harap na rin ng pagbawas ng uh, pandaigdigang supply ng bigas. At pinaiimbestigahan na rin mga kabombo ang kaduda-dudang pagbebenta ng uh, National Food Authority ng seventy-five thousand sacks ng bigas sa dalawang negosyante. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Senado, si Bombo J C Galvez.
Tuluyang nawala sa landas o hindi na nagagampanan ng National Food Authority ang tungkulin nito sa harap ng pagkabawas ng pandaigdigang supply ng bigas. Ayon kay Senadora Imee Marcos, chairman ng Committee on Cooperatives, ang Pilipinas ngayon ang pinakamalaking importer ng bigas sa buong mundo at ang kawalan ng supply ay lalo pang magiging masahol sa darating na mga buwan. Dahil dito, naghain si Marcos ng resolusyon para imbestigahan ang kaduda-dudang pagbebenta ng N F A ng seventy-five thousand na sako ng bigas sa dalawang negosyante habang maraming mamimili ang humihirit ng mas murang bigas. Madalas anyang hindi natutugunan ng ahensya ang kinakailangang buffer stock at hindi makaya ang mas mataas na presyo ng palay sa mga magsasaka na umaabot sa twenty-seven pesos kada kilo noong nakaraang taon. Bagaman bumaba ng presyo ng palay sa twenty-three pesos, nasabi dati ng National Food Authority na ang kakayahan nito para suportahan o bigyan ng subsidiya ang mga lokal na magsasaka ay nasa seventeen hanggang nineteen pesos lamang kada kilo. Sinabi ni Marcos na hindi kayang suportahan ng N F A ang lahat ng lokal na magsasaka na desperadong humihiling ng tulong, lalo na kapag napipilitan silang ibenta ng palugi ang kanilang ani o sa halagang mas mababa pa sa gastos ng produksyon ng dahil yan sa rice smuggling. Sa gitna ng panawagan niyang imbestigahan, iginiit ni Marcos na mahalaga ang malalimang pagsusuri sa mandato ng N F A upang harapin ang pandaigdigang kakulangan ng bigas. Samantala, iginiit naman ni Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairman Cynthia Villar ang N F A rice ay tulong para sa mga Pilipino at hindi dapat ipinagbibili sa mga trader.
Eh, bakit mo naman ipagbibili ang N F A rice? Eh, uh, subsidy yun ng government for the people na kailangan ng rice, like the victim of calamities at saka yung mahihirap na ang mahal-mahal ng rice sa market. Hmm. Ba't mo ipagbibili sa trader? The subsidy was not meant to subsidize the trader. The subsidy was meant to help the poor people and the calamity na uh, affected na mga tao. Oh, bumibili ako, hindi ako nakabili. Sa uh, Mindanao, hindi ako nakabili. Wala daw stock.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ang Department of Agriculture tiniyak na hindi maantala ang operasyon ng National Food Authority sa kabila ng sinasagawang investigasyon sa anumang o umano'y anomalya sa bentahan ng N F A rice. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Victor Llantino.
Bombo Dennis, Bombo Ever, tiniyak nga ng Department of uh, Agriculture na walang magiging epekto sa operasyon ng National Food Authority kasabayan ng isinasagawang internal investigation hinggil yan sa umano'y anomalya sa bentahan ng imbak na bigas. Ito ang naging pagsisiguro ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior matapos na ilabas ng Office of the Ombudsman ang kalahating taon na suspensyon sa higit isang daang opisyal ng National Food Authority. Kabilang sa mga ito sina National Food Authority Administrator Roderico Bioco, Assistant Administrator John Robert Hermano at iba pang regional managers maging mga warehouse supervisors ng ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ni Secretary Laurel na nagdesisyon ito na siya muna ang humalili bilang tagapangasiwa ng National Food Authority upang matiyak na matututukan itong mabuti at nang hindi maabala ang serbisyo nito. Kaugnay nito ay sinabi ng kalihim na kaagad siyang makikipagpulong sa iba pang opisyal ng naturang ahensya. Layon nitong talakayin ang mga papalit sa mga nabakanteng posisyon ng mga nasuspinding opisyal. Ipinag-utos na rin ng kalihim sa mga natitirang opisyal ng National Food Authority na ipagpatuloy pa rin ang kanilang regular na operasyon. Aktibo rin aniya makikipag-cooperate ang kanilang ahensya sa investigasyon ng Office of the Ombudsman hinggil nga sa umano'y irregularidad sa National Food Authority. Samantala, sinabi naman ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na sa ngayon ay wala pang resulta ang kanilang isinasagawang internal investigation. Aniya, nagpapatuloy pa rin ang review and analysis ng mga investigating panel. Ito ay nagmula nga sa Internal Audit Service at binuong grupo ng Secretary Laurel. Tinitingnan rin aniya ng kanilang ahensya kung may pananagutan rin ang mga trader na napagbentahan ng mga bigas na nagmula sa National Food Authority.
Um, kasama po yan sa ginagawang uh, investigasyon at review po ng uh, ating uh, investigating panels na nagtumitingin po dito. Uh, meron naman pong uh, special price bulletin na itinatakda ang N F A na inaaprobahan po ng uh, N F A Council. Pero matandaan natin na ang pangunahing uh, mandate ngayon ng uh, N F A uh, as per the Rice Tariffication Law ay buffer stocking sa pamamagitan ng pamimili sa ating mga magsasaka at gagamitin ito sa panahon ng uh, kalamidad at uh, disaster. At kung wala pong uh, kalamidad at disaster, ay meron pong tamang disposition protocols and procedure na dapat sundin po ng ating N F A.
Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!